Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit bagsak ngayon ang New Orleans Pelicans sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang preview ng laro sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Memphis Grizzlies. Kahit man nga po mga katrops magaganda ang ginawang move ng New Orleans Pelicans ng nagdaang offseason para mapalakas ang kanilang lineup, ay hirap pa rin nga po talaga sila na makakuha ng panalo sa pagkakaroon lamang nga po nila ngayon ng record na three wins at five losses bilang ika-katorse sa standings ng Western Conference. At isa nga po sa mga rason ng kanilang mga pagkatalo ay ang pagtatamo ng injury ng halos lahat ng kanilang mga players, kagaya na lamang nila C J McCollum, Dejounte Murray, Herb Jones, Trey Murphy the third at si Zion Williamson na merong iba't ibang klaseng injury sa kanilang mga pangangatawan. Pero ayon nga po sa isang N B A analyst na si Morten Stig Jensen, ang tunay nga daw po na may kasalanan sa kanilang mga pagkatalo ay si Zion Williamson, na isa nga daw pong undersized na power forward na hindi isang mahusay na shooter at rebounder, at higit sa lahat hirap pa rin naman nga po ito na panatilihing healthy ang kanyang pangangatawan sa kabuuan ng season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa preview ng laro sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Memphis Grizzlies. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi para naman nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis, Quincy Olivari at si Armel Traore na pare-parehong naglalaro ngayon sa kanilang G League team na South Bay Lakers. Out para naman nga po dito sina Jared Vanderbilt at Christian Wood dahil sa kani-kanilang mga injury. Nakalista naman nga po dito mga katrops bilang questionable si Anthony Davis, habang sina D'Angelo Russell at Austin Reaves naman ay nakalista bilang probable. At kagaya nga po ng inilabas pa lang na balita, official na rin naman nga po na maglalaro si Christian Koloko makalipas ang ilang araw niya na pagpapakondisyon dito. Samantala, pagdating naman nga po mga katrops sa Memphis Grizzlies, hindi rin naman nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Desmond Bane, Vince Williams Junior, Marcus Smart, Cam Spencer at si Gregory Jackson dahil sa kanilang mga injury. Habang nakalista naman nga po dito bilang questionable sina John Konchar at Luke Kennard. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Pareho nga pong may iniindang injury ang mga key players ng Grizzlies at Lakers, pero sa kabila nga po niyan ay inaasahan nga po na magiging mainit pa rin ang kanilang laban dito. Sa katunayan, kahit man nga po hawak ng Memphis ang home court advantage ay meron na rin naman nga po ditong malaking chance ang Lakers na manalo dito. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.